Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ilang kilometro ang layo mula sa Siliguri, matatagpuan ang pinaka nakakatakot na burol sa India, ang Dow Hill. Sa araw, napakaganda ng Dow Hill, ngunit sa gabi, may kakaibang pakiramdam mula rito. Kilala ang Victoria's Boys School sa Dow Hill dahil sa mga kakaiba at nakakilabot na pangyayari. Sa taglamig, kapag nagsara ang paaralan sa loob ng 3 buwan, hindi nagtatangkang pumunta sa paaralan ang mga lokal sa Dow Hill. Naganap ang ating kwento noong 2005. Isang estudyante si Rupert sa paaralan nito. Ipinanganak siya sa Canada at isang opisyal sa Canadian Embassy na nadestino sa Siliguri ang kanyang ama. Kung ilalarawan, si Rupert ay isang napakatapang na bata. Hindi siya katulad ng iba na naniniwala sa mga nilalang tulad ng mga multo o mga demonyo. Ito ang nangyari isang araw.
Ngayong linggo, lahat tayo uuwi sa ating tahanan para sa bakasyon.
Hindi ba ayos yun? Walang sino man ang gustong manatili sa haunted school na ito na puno ng mga multo.
O sige, Tony. Huwag mo nang simulang banggitin ang mga multo na yan. Ilang beses na kitang kinukumbinsi na walang multo.
Nasasabi mo lang yan kasi hindi ka ba nakaka-enkwentro ng multo?
Bakit? Ikaw ba?
Hindi, hindi naman. Pero naniniwala ako sa mga kwentong naririnig ko.
<laughs> Sabi mo nga, kwento lang. Paano ka nakakasiguro na totoo? Una, magpasya ka. Totoo ba yung kwento o hindi?
Totoo ang kwento. Kung ayaw mong maniwala sa akin, bakit hindi mo mismo subukan? Hinahamon kita na magpalipas ng gabi dito pag nakauwi ng lahat. Doon maniniwala pa lang ako sa'yo.
Sige, tinatanggap ko yung hamon.
Tinanggap ni Rupert ang hamon ni Tony. Noong Sabado, umuwi ang mga bata sa kanilang mga tahanan para magpahinga. Mag-isa lang si Rupert sa hotel. Sinabi niya sa kanyang ama na sunduin siya kinaumagahan. May misyon siyang patunayan na hindi totoo ang mga multo. Nagpaalam na rin si Tony kay Rupert.
Paalam! Mag-ingat ka!
Paalam!
Naglaro si Rupert ng video game sa kanyang silid. Kinagabihan, bumaba siya at naglakad sa mga pasilyo ng paaralan.
Mukhang nakakatakot pag walang laman itong paaralan. Siguro ito yung dahilan bakit natatakot silang tumambay dito.
Sa kanyang paglalakad, may kakaiba siyang naramdaman na tila may nagtatago sa kanyang likuran sa likod ng pader at tumatawag sa kanya.
Rupert! Rupert!
Sa isang sandali, napahinto si Rupert, pero naisip niyang pinaglalaruan lang siya ni Tony. Meron pang isang tao bukod sa kanya na nasa paaralan din. Lumapit si Rupert patungo sa batang lalaking nakasuot na itim at itim na hood. Ngunit habang papalapit si Rupert, nagsimulang tumakbo papalayo ang bata. Pero sinundan ito ni Rupert. Naunang tumakbo ang bata at pumunta sa masukal na kagubatan. Tumingin sa paligid si Rupert at hinanap niya ang bata. Minsan may tumunog sa isang parte ng kagubatan at minsan sa kabila naman. Naguluhan si Rupert dito. Lumubog na ang araw at nakatayo pa rin si Rupert sa kadiliman. Bigla na lang naramdaman niyang may humawak sa kanya. Napasigaw si Rupert sa takot.
Ah!
Bata, hindi ka dapat lumalabas dito sa ganitong oras. Umuwi ka na. Dalian mo! Bilis!
Isang taganayon ng taong humawak sa kanya habang naglalakad siya pabalik ng paaralan. Muli, narinig na naman ni Rupert na may tumatawag sa kanyang pangalan.
Rupert! Rupert!
Ngayon, nakapagdesisyon na si Rupert at buo na ang loob niyang alamin kung sino ito. Pumulot siya ng bato at ibinato ito sa bata. Sobrang natakot si Rupert sa sumunod na nangyari. Tumagos ang bato sa bata. Naisip niya na hindi ordinaryong bata ito. Hindi at walang iba kundi isang multo. Nagsimulang kumilos ang bata at unti-unting lumapit kay Rupert. At doon nahulog ang hood nito. Ikinagulat ni Rupert ang kanyang nakita. Napagtanto niya na wala pala itong ulo.
Ah!
Tumakbo palayo si Rupert at sumigaw ng malakas.
Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako!
Saang direksyon man siya tumakbo upang makatakas, lumilitaw ang multo sa kanyang harapan. Sa puntong ito ay natrauma na si Rupert. Pero sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagtakbo niya hanggang makita niya ang gate ng paaralan.
Iligtas niyo ako! Parang awa niyo na! Iligtas niyo ako!
Papalapit na sa kanya ang multong pugot. Nagawa ni Rupert na makarating sa gate ng paaralan bago siya mawala ng malay. Nakita siya ng gwardya at dinala siya sa paaralan. Ikinuwento niya sa gwardya kung ano ang kanyang nakita nang nagkamalay siya noong gabi.
May pugot na ulong batang lalaki.
Alam ko na rin yan. Naniniwala ako na nakikita mo rin ang pugot na ulong batang lalaki.
Oo, at gusto niya akong patayin.
Hindi, bata. Huwag kang matakot. Hindi siya pumapatay ng sino man. Ang gusto niya lang, maging kaibigan ka.
Anong ibig niyong sabihin?
Narinig ko lang ang kwentong ito sa mga taga-nayon. Maraming taon na nakalipas. Isang napakatalino na batang lalaki ang nag-aaral sa paaralang ito. Palagi siyang mag-isa at walang kaibigan. Palabas siya ng libro kung kaya ay tinutukso siya at binubuli siya noon ng ibang mga bata. Nang dumating ang winter break, nagpasya rin siya manatili sa paaralan tulad mo. Ilang araw na lang ay pupunta na ang kanyang mga magulang para sunduin siya. Madalas niyang ginugugol ang halos lahat ng oras niya sa library. Ngunit siya ay naiinip, kung kaya pumunta siya sa malapit na kagubatan para libutin ito. Isang gabi habang naglilibot sa kagubatan, isang grupo ng mga magnanakaw umatake sa kanya.
Ibigay mo yung pera mo.
Wala po akong pera.
Huwag mo kaming niloloko.
Wala po talaga akong pera.
Sinungaling.
Inilagay ng magnanakaw ang kanyang kamay sa bulsa ng bata at nakitang may pera doon. Sa sobrang galit ng magnanakaw ay pinutol nito ang ulo ng bata. Mula ng araw na yon, gumagalan sa paligid ng paaralan ang multo ng bata.
Bakit yung batang pugot ang ulo ay pagala-gala at tinatakot ang lahat?
Hindi ko rin alam. Basta sa pagkakaalam ko, hindi niya intensyon na manakot ng kahit sino. Sadyang mag-isa lang siya at gusto makipagkilala sa'yo. Pero tayo bilang tao, kakaiba. Madali tayo matakot sa mga bagay na hindi natin naiintindihan. Huwag kang mabahala, nandito lang ako. Malapit na rin ang madaling araw. Darating na mga magulang mo para sunduin ka.
Hindi umalis ang gwardiya sa tabi ni Rupert buong gabi. Kinaumagahan, nakarating sa paaralan ang mga magulang ni Rupert. Sinabi ng gwardiya ang nangyaring insidente at inuwi na nila ang anak sa bahay. Naniniwala na ngayon si Rupert sa mga multo at hindi na ito pagdududahan kahit kailan.
Ang Wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.